Sa mga pangenot na bareta, barista irido kan pagbabadilon sa Camarines Norte. Insidente, hagop sa CCTV. Lalaki na mahatod nin pasweldo, tinambangan asin hinabunan sa Matnog, Sorsogon. Bangkay kan sarong miyembro kan CTG nadukayan sa Labo, Camarines Norte. Medical asin Dental Mission pigkondusir kan Ako Bicol Partylist sa Pioduran, Albay. Wish 107.5 Bus nagbisita sa Albay. Bicol PNP Talents tampok sa roadshow. Asin, mala Alice in Wonderland na tema tampok sa Christmas Village kan siyudad nin Tabaco.
Maray na hapon, Lunes, Disyembre 4, taong 2023. Uni na ang mga baretang Tatak Bicol. Madadangog man ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, 22 anyos na barista, irido kan pagbabadilon sa Daet, Camarines Norte. Biktima, haloy nang nakakaresibi nin death threat. Detalye sa report ni Nomer Corporal.
Sa CCTV footage na ini kan sarong coffee shop sa Salcedo Street, Barangay 8, Daet, Camarines Norte, mahiling ang paglaog kan sarong lalaki na nakasulot ng jacket asin nakakalo. Ruminani ini sa counter, tuminukaw, nag-order asin nagbayad pa sa barista. Tuminalikod na ang barista ngani ipreparar ang order kang customer. Alagad mantang nakatalikod, digdi na binadil kang lalaki ang barista. Nangyari ang pambabadil poko mas o menos alas 7:45 ning banggi kang nakalihis na Biyernes, Disyembre 1. Binisto ang biktima na si Miguel Angelo Parena, 22 anyos asin residente kan Barangay Mancruz kan parehong banwaan. Sigon kay Police Lieutenant Colonel Bonbili Timwat, ang hepe kang Daet Municipal Police Station, duwang tama ning bala sa likod asin sarong tama sa pandok ang sinapo kang biktima na maswerteng nakasalbar matapos na maidara tulos sa ospital.
May tama na dalawang bala sa likod itong biktima. At nung nakaharap naman ito, binaril niya pa din ng isang putok pa na tumama naman sa may bandang ilong sa mukha. So bali tatlong putok po iyon. Ang suspect po ay nakuna ng CCTV footage sa loob mismo ng cafe, gaya po yung nakita sa social media, at sa labas ng establishment mismo at yung mga katabing establishment papunta at papasok dun sa even yung pag-alis niya, nakita din po sa CCTV. At nakita din po dun sa CCTV na meron siyang kasamang nakamotorsiklo din po.
No, nung sila ay tumakas na after ng insidente.
Sa investigasyon, kalibre 45 badil ang ginamit kang sospek sa pambabadil. May person of interest ng pigtututukan ang PNP. Napagaraman man, naloy ng may death threat ang biktima.
Before pa po mangyari ni several months ago, nakaka-receive na po ining biktima ning pagbabanta sa buhay niya. So several text messages na po ang na-receive niya from unidentified, so anonymous texter. So sa ngayon, hindi niya pa ma-determine or hindi pa namin malaman kung sisay talaga ini ta. Even the victim himself, wala pa siyang idea kung sino ang nagte-text sa kanya at nagbabanta sa kanya ng ano sa kanyang buhay.
Sa presente, padagos pang pinagigibong follow-up investigation asin pursuit operation kan PNP para sa mas marikas na pagkakaaresto kan sospek. Padagos man na pig-oobserbaran ang biktima sa ospital. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Lalaki na mahatod nin pasweldo, irido man kan pagbabadilon dangan habunan pa sa Matnog, Sorsogon. Detalye sa report ni May Arango.
Irido an 26 anyos na lalaki matapos na pagbabadilon sa Barangay Purupandan, Matnog, Sorsogon, pasado alas 2:30 nin hapon kan Sabado, Disyembre 2. Binisto ang biktima na si Jason Andes Benbing kan San Vicente Castilla, Sorsogon, asin empleyado nin sarong construction company sa Barangay Culasi, parehong banwaan. Sigun kay Police Captain Jonathan Hapa, Deputy Chief of Police kan Matnog Municipal Police Station, bitbit ang 100,000 pesos na pangpasweldo sa mga katrabaho. Pigbabaybay kuta kan biktima ang dalan pasiring sa saiyang trabaho. Alagad ini ang tinambang ang pag-abot sa nasambit na lugar, dangan nilalay pa kan mga sospek ang nasambit na kantidad.
Hinarang po siya ng dalawang suspisyado na armado ng maiksi na baril at binaril po siya habang siya po ay nakaupo sa kanyang motorsiklo. Nung pagkatapos po, madam, ay tumakbo na po itong mga suspitsado papunta po sa remote area ng Barangay Culasi.
Dagdag pa kan hepe, may pigtututukan sindang person of interest.
Nananawagan po kami sa mga mamamayan ng bayan ng Matnog, lalo na sa Barangay Culasi at Purupandan, na kung kayo man po ay nakasaksi doon sa pinangyarihan at may alam po sa pangyayari na ito, ay huwag po kayong matakot na Tulungan ang inyong kapulisan dito sa Matnog at ipagbigay alam kung asan ang location nitong mga suspitsado.
Sa presente, padagos pa ang pigigibong investigasyon kang Matnog MPS sa nangyari. Nagpaparahay naman sa ospital ang biktima na nagsapo nin tama nin bala sa toong parte kan pandok na tuminago sa walang parte kan liog kaini. Katakod kaini, patanig kang kapulisan, en kasong maluwas na may darang dakulang kantidad nin kwarta, siguraduhon na warang nakakaaram nganing maibiteran ang siring na insidente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Medical asin Dental Mission pigkondusir kan Ako Bicol Partylist sa Pioduran, Albay. Detalye sa istorya ni Regine Bue.
Inaprobitsaran kan 31 anyos na si Romar Bona kan Barangay 1, Pioduran, Albay, ang pig-opreser na medical mission kan Ako Bicol Partylist sa saindang banwaan na pigkundiser kasubagong aga sa Pioduran Memorial District Hospital. Istorya niya, haloy niya nang mawot na maipaopera an saiyang cyst kaya dai na siya nagduwa-duwa pa kan maisihan na may minor surgery man na pig-oopreser sa medical mission kan partido. Sabi niya, labi niyang pigpapasalamat ang espersos kan Ako Bicol Partylist ngani makapaghatod nin tabang sa mga kasaradayan urog na sa mga siring niyang kapos man sa buhay asin dai kaya ang pagpapabulong sa ospital.
Kung magpapa-opera kami, magagastos pa. Malaking tulong na din tong mga medical mission dito sa barangay namin. Kasi kung wala to, malaking gastos talaga.
Si Nanay Risa, matyaga man na nagpila sa ospital, mawot niya man kayang maipahiling sa mga doktor ang bukol na tuminubo sa walang parte kan hiksan kan saiyang aki.
Sus ko, kung sus ko ning ano, maraming salamat. Nagkayo po ning ano ning arog sa atin na medical mission para sa mga may mga bukol, sa may mga skin na magpa.
Apwera sa medikal, may pig-opreser man na dental mission sa aktibidad. Para kay Pioduran Mayor Alan Arandia, bentahe na nakakaabot man sa saindang banwaan ang mga serbisyo kan partido urog na ta dakul man sa mga konstituwentes niya ang talagang tios asin pigiinda na sanaan na mamatian na helang dara kan kakapusan sa buhay.
Ngayon lang talaga ito nangyari na medical mission na ito ng Ako Bicol. Pero siyempre grabe, grabe ang pasalamat namin ang sa Ako Bicol, lalong-lalo na marami kaming mga constituents dito na walang-wala talaga.
Total na 33 na barangay kan banwaan ang target na maserbisyohan kan medical mission kan partido na madurar hasta sa Disyembre 7. Kabali sa mga abilabing serbisyo iyo ang FP services para sa surgical and non-surgical, minor surgery arog kan cyst, hernioplasty, flu vaccination, HPV, cancer screening, asin iba pa. Mientras tanto, naging posible man ang medical asin dental mission sa tabang kan Bicol Regional Hospital and Medical Center, LGU Pio Duran asin Pio Duran District Hospital. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.
Ako Bicol Party List, liwat na nanao nin hygiene asin maternity kit sa piling barangay sa Legazpi City. Detalye sa istorya ni Jennifer Polinar.
Inaprobitsaran kan 37 anyos na si Ann kan Purok 3 Barangay Tamaoyan, Legazpi City, ang pigkondisir na hygiene asin maternity kits distribution kan Ako Bicol Party List sa saindang barangay pasado alas 10 nin aga kan nakalihis na Sabado, Disyembre 2. Apwera sa hygiene kit, nakaresibi man siya nin maternity kit na magagamit niya nanggad sa saiyang pag-aki. 3 bulan na kaya siyang bados sa saiyang ikalimang aki. Sabi niya, dawa puro papano makakamenos na ini sa saiyang isipon sa gastos.
Oh, magagamit ini hanggang sa pag-aki. Oh, maraming maraming salamat sa Ako Bicol Party List sa tinarao po ngunyan sa mga aki asin samuyang mga magurang.
Inaprobitsaran man ni Joanna ang nasambit na aktibidad. 5 bulan naman siyang bados sa ikalima niyang aki. Kaya dakula man ang sa iyang pasasalamat huli ta saro siya sa nakaresibi nin amay na aginaldo sa partido.
Dakula pong tabang ang natao po ninda para po sa mga magurang na <laughs> nangangaipo po.
Apwera sa mga bados, benepisyaryo man nin sabon, sipilyo asin tinapay magin ang mga daycare pupil sa lugar.
Yeah, I'm happy.
Nagtao man nin entertainment ang 4 anyos na si Luke Travis Ayala na nagpahiling man kan sa iyang tibay sa pagkanta.
Every time we say goodbye, it be a hurt. While the sun goes down and the bell won't play. Hello, the ways remember was this way.
Nangenot asin nakiugma sa aktibidad si Ako Bicol Party List Executive Director Attorney Alfredo Garbin Jr.
Sa mga partners, Children International, Gardenia, Philippines, and to all the sponsors dahil nakapagbigay tayo ng kasiyahan today, especially yung hygiene kit that will be used by the children for their hygiene purposes. I remember.
Naging posible ang aktibidad sa tabang kan Gardenia Philippines, Children International Philippines Incorporated asin iba pang katuwang na stakeholders kan partido. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Bangkay kan sarong miyembro kan CTG nadukayan sa banwaan kan Labo. Bicol PNP Talents buminida sa roadshow kan Wish 107.5 sa Albay. Asin Alice in Wonderland, tema kan Christmas Village sa Tabaco City. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukosog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Partylist, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online TV. Bangkay kan sarong lalaking pigtutubodan na miyembro kan CTG nadukayan sa banwaan kan Labo. Detalye sa report ni Nomer Corporal.
Naaagnas na kang madukayan ang sarong lalaki na pigtutubodan na miyembro kang Communist Terrorist Group o CTG sa Sitio Abuyog, Barangay Makugon, Labo, Camarines Norte, kang nakaaging semana, Nobyembre 27. Nadukayan ang bangkay 500 metros ang rayo kung sain enot nang nagkaigwa ng 15 minutos na ribayan ng putok ang rebeldeng grupo asin personahes kang 9th Infantry Battalion Philippine Army sa parehong lugar, mag-alas 8 ning aga kang nakalihis na Nobyembre 25. Sigun sa tagapagtaram kang 9th Infantry Division Philippine Army na si Captain Frank Roldan, tulos man na nagsagibo ng clearing operation sa lugar ang otoridad matapos ang engkwentro. Alagad nahiling ang bangkay kang suminunod ng duwang aldaw.
Yung mga kasamahan nila na NPA na nag-surrender na ay sinasabi nila na ito daw si alias Bruno na kasama doon sa grupong nakaengkwentro. So, pero hindi nila alam yung totoong pangalan.
Base naman sa otopsiya kang Scene of the Crime Operatives o SOCO, tama ning bala sa bitis asin payo ang ikinagadan kang biktima. Posible man na buhay pa ang nasambit na persona matapos na makaribayan ng putok ang otoridad, huli ta nakadulag pa ini ning pirang metros. Alagad huli kang sinapong lugad, inabandona na ini kang sa iyang mga pag-iriba. Na-recover man sa posisyon kaini ang nagkapirang basyo ning bala ning badil na nagpapatunay na saro ini sa mga nakaengkwentrong CTG.
Bilang pagtugon, tumawag po tayo ng SOCO dahil accordingly, found dead body. So, SOCO po ang tinawag natin. Then, pinauna na po natin yung investigador natin doon. So, tayo naman po, bilang kapulisan, ni-recover po natin ito. Dinala po natin sa Saavedra Funeral, sa Labo.
Blanko pa ang otoridad sa pagkakabisto kang nagadan na CTG. Urog pa ta mayo man na nag-ako digding kapamilya.
Marami na po ng buhay na patotoo, maging hindi lang po yung mga nag-surrender, maging itong mga nawowounded at namamatay sa engkwentro, na wala pong malasakit sa inyo ang inyong mga tinuturing na kasamahan. Hindi po kami magsasawa na ipaintindi sa inyo na paulit-ulit na mas makabubuti po kung abandonahin na po ninyo ang armadong pakikibaka at pagtulong-tulungan po nating pandayin ang kapayapaan ng ating bayan.
Mientras tanto, alas 4 ning hapon kang nakalihis na Biyernes, Disyembre 1, kan mailubong na ang bangkay kang CTG sa Bulhaw Public Cemetery kang nasambit na banwaan, sa tabang kang PNP, militar asin lokal na gobyerno kang Labo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Bicol PNP Talents buminida sa pagbisita kan Wish Bus sa Albay. Ang mga eksena dalanon ta sa istorya ni May Arango.
Pinatunayan kan Police Regional Office 5 Talents sa likod kan saindang uniforme, may natatago man na talento. Sa roadshow kang Wish 107.5 Bus sa Albay, ipinahiling ninda ang saindang singing prowess. Saro sa mga nag-perform digdi ang police rapper kang rehiyon na si Police Staff Sergeant Dean Rasco. Istorya niya, antes pa man maging pulis, nasa puso niya na ang musika. Kaya kan matawan nin tsansa na makapag-perform sa Wish Bus, ang sadiring komposisyon saiya nang pigbida.
Back then, it's kinda alienating na makakita ng mga pulis na kumakanta, nagra-rap, sumasayaw. Eh, syempre dapat sumasabay tayo sa agos din ng panahon, di ba? Hindi tayo dapat ma-confine lang sa isang era. Dapat maipakita rin natin na syempre tayo ay mga minsang naging bata rin at nag-explore ng ating mga kakayanan at hindi dapat maging hadlang ang iyong propesyon o kasalukuyang trabaho para mailabas mo ang talento na sinanay mo at pinaghusayan mo sa mahabang panahon.
Dai man nag-ilag sa kantahan si Police Corporal Maria Sitagil Marilag.
Honored po, parang feeling namin sa TV lang or sa YouTube ano lang po namin nakikita. Ngayon, kakanta din po kami. So kinakabahan, ma'am, pero syempre, sabi nga ni sir, ibigay na daw po yung best shot, yung best para hindi naman daw po sila mapasubo. Kami din po, mapakita namin na kaya din namin mag-perform.
Disyembre 1 kan mag-abot sa Albay ang Wish Bus. Inot ining puminesto sa Legazpi Boulevard, sinundan sa SM City Legazpi, dangan sa Camp General Simeon Ola. Sigun kay Police Lieutenant Colonel Malu Kalubakib, tagapagtaram kan Philippine National Police Bicol, apuwera sa magayon ining pagkakataon na makapagtao nin entertainment, mawot nindang mairani panlalo ang kapulisan sa publiko.
Sa impact talaga, ilang family ang naging happy. Yung confidence ng mga participants natin, naniwala sila sa kanilang sarili, sa kanilang talents, na magaling sila. Yun ang hindi mo mabibiling bagay na ang galing ko pala. Parang hindi mo siya mabibili eh. You will just prove to yourself na you can do things na hindi mo akalain na kaya mong gawin.
Mientras tanto, 20 pulis ang nagpahiling kan saindang mga talento sa laog kan Wish 107.5 Bus. Ang mga ini ang personahes kan Police Provincial Offices, City Police Offices, asin personahes kan Regional Headquarters. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Mala Alice in Wonderland na Christmas Village, pigbida kan Tabaco City. Ang makulor na pagbubukas kan pailaw, dalanon ta sa istorya ni Jennifer Polinar.
Mati na ang Pasko sa Tabaco City, matapos na pailawan ng saindang Christmas Village kan nakaaging Sabado. Ngunyan na taon, may tema ining Christmas in Wonderland. Sa laog kan Christmas Village, manlain-lain na nakabugtak na dekorasyon, arog kan higanteng Christmas tree, Tunnel of Lights, Santa's Day asin Belen. An pamilya Vista kan Malilipot Albay, inabangan nanggad an opisyal na pagbubukas kan Christmas Village.
Maugma tabi, buda, ano, buong pamilya. Nagkula na pasalamat, mga maugmahon sa aki ko, pagdigdi ko po. First time lang po, <laughs> pagkadigdi po, madam.
An 4 na taon nang mag-ilusyon na sinda Mark Gian asin Samantha Marie, ugma na sabay nindang nahiling an pagbubukas kan Christmas Village, bagay na dugang na naman sa saindang memories.
Wala, I'm happy na kasama ko siya dito sa pa-lights. Yun lang, and may fireworks.
Pero happy ako kasi nakikita ko na sobrang raming groups of people yung nag-come together dito sa event. Parang yung iba, mga friends, families, mga ganon. Sobrang saya nila kasi magkakasama sila.
Sa laog nin 30 minutes, nagbiyahe pagikan Malinao Albay ang 13 anyos na si Shaira Nicolbo kaiban sa iyang pinsan asin ama. Habo niya kayang palampason ang pagbubukas kan Christmas Village.
Ngunyan lang po kami naghiling, pero sobra pong maugma. Enjoy po ngunyan mi. Kaya po kami nagdigdi kasi, ano yun, kasi ano, want mi maka-experience, makahiling kang pailaw kasi di pa man po kami naka-experience, ganyan lang po.
Nangenot sa aktibidad an ina kan syudad na si Alkalde Crisel Lagman Luistro na pigpapasalamat liwat an mainit na pagsabat kan ginatos na mga Albayano.
Well, ang number one talaga is ang ganda ng panahon. So talagang tumila yung ulan. So isa kasi sa pinakamagandang opportunity na ma-appreciate ang fireworks at saka ang lighting eh kung walang ulan. So God is really good, He's great, and He has created this wonderful, wonderful opportunity for us to come together. Second is, ang daming kasama dito sa nag-conceptualize nito at gumawa, no? At ginagawa nila hanggang gabi, no? So talagang wonderful people coming together to create something wonderful for others. No? Kasi para to sa mga taga-Tabaco at sa mga gusto bumisita dito sa Tabaco. Ang Tabaco.
Makukua ang Christmas Village sa Tabaco City Plaza. Apwera sa pagbubukas kaini, nagkaigwa man nin fireworks display. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Asin yan an katiriponan kan mga baretang Tatak Bicol. 21 dias na sana. Pasko na. Ako si Jen Nunez. Salamat!